Similya nga ng alimango ang aking dala at ito ay panghulog sa plaisdaan. Pagpunta nga namin sa bahay ng aming bossing, sa bangka kami sumakay.
Ayun nga po kami. Hello po. Ganito po kami sa ano, sa San Agustin. Nagbabangka papunta sa bahay.
Dahil yung dating pilapil na nadadaanan ng tao, ngayon ay lubog na. At yung ibang madadaanan ay nasira na. Kaya delikado maglakad dito kapag high tide. Kaya apektado ang mga residente dito, lalo na yung mga estudyante na papasok sa eskwelahan at yung mga nagtatrabaho.
Natsyempohan ho natin na kumakati o lumilit na yung tubig dito sa San Agustin. Buhat ho dito sa plaisdaan ay bumabalik na po dito sa sapa ang tubig. Makikita nyo yung current oh.
Mabilis ang agos ng tubig mula plaisdaan patungo dito sa sapa. Gayunpaman, tuloy pa rin ang buhay. Kahit nahulubog sa tubig ang plaisdaan ni Boss Ricky, naglagay pa rin siya ng alimango para ito ay alagaan. Nagbabaka sakali na may mabuhay at maraming anihin. Kahit ganito ang sitwasyon sa kanyang lugar. Sana lang ho marami ang mabuhay at maganda ang anihin ang hulog nating alimango.
Kumuha sa akin ng alimango. Maraming salamat po sa pagkuha ng alimango. Okay, marami tayong maanin, mabuhay. Thank you.
Itong lugar nga ho pala na ito ay sa Dulong Balot, San Agustin.
Yun, sarap. Maraming salamat. Yan.